So hello guys, so magandang araw. So nagbabalik na naman tayo dahil ayan, mayroon na naman tayong sasagutin na mga comment or mga katanungan galing po sa ating viewers. Alright, so siyempre ang ating trabaho is magbigay ng mga tulong sa mga gustong kumuha ng motor. Alright, so sa mga bago pa lang sa aking channel, ayan, so kung bago ka pa lang, so wag mong kalimutang pindutin yung subscribe button sa baba guys. At syempre pakihit na lang din ng notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video i-upload. So ayan guys, so wag na natin tong patagalin. So tirahin na natin tong comment ng ating viewers. So tara, let's go! So ito na guys, ang tanong ni, ayan, shout out sa iyo Chris Lloyd Dalmini. Ayan, so shout out sa iyo. So ito po yung tanong niya. Good day sir, naa by chance ma-approve bisan nag-abang lang og balay? 6 years na ko nag-abang sa area pero naa ako'y trabaho sir. 5 years na niya, almost 30K monthly ang sahod. So ma-approve ba bisan dili ka residente sa area? So yung tanong po niya is, ayan, Bisaya. So sigurado hindi kayo nakaintindi yung mga Tagalog. So ita-translate to natin guys sa Tagalog. So ang kanyang tanong guys is ganito. So sir, ma-approve ba ako kahit nagre-renta lang ako ng bahay? So almost 6 years na daw siya nagre-renta. Then mayroon din siyang trabaho na almost 5 years na din at may sahod na 30K monthly. Ayan. So ang tanong niya, maa-approve ba siya sa application kahit hindi siya residente sa area? Ayan guys. So ayan, sa mga Tagalog dyan, oh, sana naintindihan nyo to. So tara, sagutin natin to guys. So para naman sa akin guys, sa CI, so hindi naman nagmamatter yung nagre-renta ka lang sa disapproval. Ayan. So basta po guys, during application or during pag-apply nyo ng application is dapat nakalagay doon ang permanent address po ninyo. Ayan. So dapat detalyado yun guys para in case na hanapin ng bangko kung taga saan ka talaga. So syempre mapa-CI natin doon sa permanent address po ninyo. At for example, kung umalis kayo sa nirerentahan po ninyo na bahay, so mayroon pa rin hahanapan na lugar kung saan po kayo nakatira. So siguraduhin nyo lang guys na may sapat kayo na income. Ayan. So makapagbayad kayo sa inyong nirerentahan na bahay at the same time, kaya nyong bayaran yung ina-applyan nyo na motorcycle. Ayan. So Para sa akin, hindi nagmamatter yung disapproval sa, ayan, nagre-renta lang kayo. So, depende pa rin yan guys sa CI kung ano ang nag-gather na information tungkol po sa iyo. Ayan, so doon sa permanent address po ninyo at doon sa nirerentahan nyo na address. So, magmamatter yun guys sa capacity. Ayan, then kung anong klaseng tao ka po. Ayan. So, sa mga gustong kumuha ng motor dyan guys, so mayroon akong video ito. So, paano at ano yung requirements sa pag-apply ng motorcycle loan at saka tips para mabilis ang pag-approve ng application dito sa motortrade. So, sana mapanood nyo ito guys pagkatapos itong video. Alright guys, so hanggang dito na lang tayo. Ayan, sa mga may mga katanungan pa, ayan, so free kayong mag-comment yan sa baba. At saka sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, ayan, huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe button. Ayan. At kung nagustuhan itong video guys, so paki-react na lang, like and share. Ayan. Kung mayroon kayong mga kapamilya na gustong kumuha ng motor na katulad nitong nagtatanong, ayan, pwede niyong i-share itong video para may ideya na po sila kung paano mag-apply ng motorcycle loan dito sa motortrade. So thank you and God bless sa ating lahat.